So ayan mga gawiks, isang masayang hapon sa lahat ulit dyan, no? Ngayon mga gawiks, tayo ay mag-harvest na naman ng ating mga Indian mango dito dahil sa tayo ay nakapagbigay na nung nakaraang araw at ngayon ay tayo ay mamigay ulit. Dalawang balde na yung ibibigay natin mga gawiks, no? Nung una ay isang balde lang yun. Yung tayo ay nag-harvest dito. So ngayon dalawang balde na sapagkat may mga pwede pa tayong mapitas dito at sana ay mapuno natin yung dalawang balde, no? May dala <laughs> tayong panungkit na nga dito. So yun, dito muna yung ating maabot lang. Yan, yung isang balde lang muna ang ating punuin mga gawiks. Yung hindi natin maabot mamaya ay ating sungkitin, no? So yan. So dito yan. Yan ay abutin natin. Mukhang alanganin. So ito mga gawiks, dalawa muna. Ayan. So dalawa muna. Ayan. Yun, dalawa muna kasi hindi pwedeng masabay-sabay lahat. Ayan, naabot na natin. Pero hindi natin nahawakan yung isa. At itong dalawa ang ating nahawakan. Teka lang muna, ayusin lang natin. Ayun. Harvest nga natin dalawa mga gawiks. So pagpatuloy lang natin para mapuno itong dalawang balde. Yan mga gawiks, no. Hindi natin abot ng kamayan kaya kailangan yan ng panungkit. Subukan natin mga gawiks na sungkitin muna. Para yan. Sungkitin lang natin. Yun. So yan mga gawiks, no, tirahin na natin. Yan. Ilang piraso to mga gawiks? Anim. So yan ay ating ilagay dito sa balde. Yan, anim na piraso. So yun, may kalabog doon mga gawiks, no. Sa kabila may kalabog. Ayun, nangalaglag na yung mga mangga natin doon. Ayan, mga mangga, nangalaglag na. Dahil sa hindi maganda yung mga ibinunga dyan, dahil sa mainit ang panahon at minsan uulan. Kaya yun na nga, maraming nalaglag. At sa sunod naman yan mga gawiks, no, harvestin natin yan. So dito muna tayo, manungkit muna tayo dito mga gawiks. Punuin natin yung dalawang balde. So yan. Dalawang balde ang ating pupunuin. At bahala na sila magdampot-dampot dyan mamaya paglabasan. So marami pa doon sa taas.
Ayun. Sayang. Oops. Laglag. Ayan. Malalaki ito mga gawiks. Ang daming malalaki dito. Kaso medyo mataas lang talaga siya. Ayun, nalaglag. Oop. So isa lang nakuha natin mga gawiks. Isa lang. Yan. Tirahin natin yun. Itong isa. Yun na nga. Medyo mahirap pagka mataas. So ito malalaki. So yan, malapit na. Malapit na kalahati. So ayan na nga mga gawiks sa ating pagpapatuloy. Yung ating panunungkit dito, no. Ayan, mal malapit na. O mapupuno na ang isang balde. Ayan. Ang isang balde ng ating pag-harvest ng Indian mango dito. Ayan. Uy, naiwan. Naiwan yung ating panungkit mga gawiks. Nahugot. Ayan. Titirahin natin. Akyat tayo doon sa may isang ibabaw ng bubong ng truck mga gawiks. Naiwan yung ating panungkit doon. So, ito na ngayon mga gawiks, tayo ay nakapuno na ng isang balde, no. At yan ay ating ibaba na. Ibaba na natin yan doon sa baba. Mamaya na ang ating pamimigay niyan. So ito pang isa ang punuin natin. Manguha pa tayo ngayon. So yan mga gawiks, dito naman tayo, no, sa kabilang side. Dito tayo sa ibabaw ng bubong ngayon mga gawiks. Dito tayo magpuno ng isang balde. Yung isa ay napuno na. Kaya ngayon ay dito tayo. Lilipat tayo dito. Yung ating kaya pang abutin, ay abutin lang muna natin. May laman na yun ng konti mga gawiks. So mayroon pa naman ditong kaya nating abutin at yun na nga ang ating abutin ngayon. So yan, para mabilis yung di natin nga maabot ay siyempre sungkitin natin. So yan, ang dami pa doon mga gawiks na pwede nating, hirap lang manungkit mga gawiks dahil maliit lang yung panungkit natin. Maliit lang ang laman. So ikot tayo dito sa ilalim. Kung mayroon tayong kayang abutin, abutin na natin. Aray ko, nauntog tayo. <laughs> Untog tayo dito mga gawiks. So saan pa, saan pa? Ayan. Yun. Shoot. Ayan. Shoot natin. Yun, shoot na natin yan. So dito tayo. Ayan mga gawiks, oh. Yan, nakalaylay lang. Kunin na natin to. Ilipat natin yung balde dito mga gawiks para madali. Mas mabilis mapuno. Ayan. Ayun.
So marami pa dito mga gawiks pala. Nakatago, nakatago dito sa mga dahon. Ayan. Madali na natin mapuno itong pangalawang balde. Pagka ganito na marami palang nakatago. So ayan, nakatago dito. Abot kamay. Ayan. Ayan ang ating punuin, isa na lang. Ayan, wala tayong nakuha doon sa tatlo mga gawiks. Lahat nalaglag. So ayan, malapit na, kalahati na tayo, kalahati na. Hindi natin maabot na yun mga gawiks kapag nabawasan kasi luma, lumalayo. Lumalayo siya, lumalayo. So yan, ang dami, ang dami pa dito. Ayun. So yan ay di na natin kayang abutin, kaya yan ay sungkitin. Hanap pa tayo ng kaya natin abutin mga gawiks. Dito, yan, abot pa natin to dito. Pagka nabawasan na kasi ng mga bunga ay ang laylay niya ay tumataas, <laughs> nawawala yung bigat. So yan na nga. So tirahin natin pa yung kung saan mayroon pa. Saan pa ang may malapit. Hanap, hanap. Pag wala ay ang paraan niyan ay susungkitin. So manungkit tayo ngayon ito mga gawiks. Yan. Sungkitin na natin yung mataas. Tira, tira, tira. Kung yan ay yun. Ilan ang nakuha natin? Tirahin natin. Abali lima. So lima yung ating nadali. So ayan. So nadali natin limang piraso. Ulit, ulit. Ulit, ulit, ulit. So dito tayo mga gawiks sa medyo malaki. Yan. Yan, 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 yan. Tira, ilan? Ilan ang nadali? Nadali natin ay anim. So yun mga gawiks to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima lang pala. Uy, anim. Naiwan yung isa.
So yan, malapit na tayo makapuno. So madali lang, marami pa, <laughs> mukhang marami pa tayong ma-harvest dito mga gawiks, no. Yan, tirahin pa natin ulit to. Kung ilan ang madali natin. Mga tatlo o apat, okay na. Yun, nalaglag. Buti na lang, ang pagkalaglag ay hindi nahulog. So ayan, dalawa plus tatlo, lima. Ayun, malapit nang mapuno. Tirada. So punuin ko na lang yan mga gawiks, no, para tayo ay matapos na. So ito na ngayon mga gawiks, ang ating panunungkit ay nakatapos na tayo, no. Ibaba na natin at puno na tong pangalawang balde, no. Ayan. So okay na, all right na to. Tama na yan. Ayan. So yan ay mamaya ay pamigay natin. Kuha lang sila ng kuha doon sa ating kung saan natin ilalagay yan, doon sa dadaanan nila. So oh, yan, libre lang yan, dalawang balde yan.
Libre lang, no? Salamat, Kuya Vermon. Oy, i-ano niyo yung ano ni Kuya Vermon, ha?
So ayan, katamtaman lang ang bawas kay para share-share sa iba. Sa mga lalabas pa, kuha lang kayo tiglilima o tiga-anim. So ayan mga gawiks, yung mga naunang lumabas, no.
Panood kayo sa vlog ni Kuya Vermon.
Ayan, bigay-bigay.
Shout out ka. Puno ng mangga. Yan pala yung ano, mga poging operator dito sa...
At mamaya naman ulit yung ibang lalabas ay kukuha dyan. Yung iba hindi pa lumabas, no.
Yeah. Salamat.
Yan, yung dalawang dumaan ay nakakuha din. Ayan, yung kaya mong damputin dyan, dampot ka na. May baon talagang plastic, eh, yun, no.
Sabi ko na nga ba, magdadala ko. Nakita kita eh.
<laughs> Marami pa doon sa puno. Sa sunod na mga araw naman.
Dala na ako na to.
Ayan. Indian Mingo, yung mga pinitas ko para sa inyo. Daan. Oo, libre lang, libre. <laughs>
Wala kayo. Dala na kayo.
Yan, dampot lang na ng dampot.
Yung kaya nyo dadalahin.
Oh, yan. So, ayan na yung mga girls. Yung mga girls natin.
Teka, te, oh, mangga, te.
Yan, dampot lang na dampot.
Ay, dito ko ba ilagay pa yung tag, ano?
<laughs> Oh, yan.
Wala kami Wala kami plastic. Paano yun?
Pampulutan daw.
Pulutan talaga, wala ka ng boses.
Tayo sumasakit mura. Hala.
Yes.
So, ayan na mga gawiks. Kanya-kanyang pili na sila, no.
Wala kaming plastic.
Ayan.
Ano pala tayo? Gusto mo kuha ako timba? Sige. Joke lang, joke lang. Babalik pa ako dun.
Baka oo si Imba ah. Sige. Sabi niya tin.
<clears throat> Ayan.
Joke lang, sabay joke lang.
Ay, may apron ka. Balutin mo sa apron mo.
Eh di ba iuwi na yung timba?
Wala na akong paglagyan pag yung timba eh kasama sa inyong pagdala.
Sama na natin itong timba.
Timba na lang. Walang paglagay.
Puta, wala akong plastic.
Uh, yan, apron, ibalot sa apron.
Hindi na maganda na. Ito na yung apron ko.
So yan na mga gawiks, kumuha na nga sila no.
Masisira yan. Lima lang sa akin.
Ayan.
Wala akong mapaglagyan.
Ako lima, bahala ka dyan.
Pili na ng pili.
Kami ni Vincent. Wala Kuya Vermon, di na ubos.
So, ayan, yung dalawang balde, konti na lang natira.
Thank you. Sabay pa kami natin.
Ayan, bukas ng umaga, pwede pa to sa mga operator paglabas, yung panggabi. So, ayan na yung mga ating Indian mango na natira mga gawiks no. Yan, mayroon pa yan, may kukuha pa dyan. So, yan na nga mga gawiks no, yung natira dito. Yan. At yung isang balde ay sinama na lang natin dyan. So, yan ang ating pamamahagi at pamigay ng mga Indian mango no. Sa sunod na mga araw, marami pa yan. So, muli, masayang gabi. Gabi na kasi ngayon mga gawiks. Kaya yan, ako'y magpapaalam at maraming salamat hanggang sa dulo ng aking video. Kayo ay nakasama ko no. Bye bye, yahoo!